So yun, mga kaibigan, magandang araw. Medyo umuulan, mga mangangawil kami ngayon ni Puging Buboy ng alimango. Ayan.
Napakawala na sa pispan. Ayan.
Pa, pa, yung malalaki, pwedeng ibenta. Yung maliliit, bibitawan namin doon sa kanyang pispan.
Pispan. Yeah!
Yun.
Ito, ito, lumalabas yung alimango sa butas.
Asan?
Ayan o, sa gamot, sa ano.
Yung mga kaibigan, may lumalabas.
Ayan, ito, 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 dito na, lumabas na ay. Pasok na ulit.
Ito, ito, ito.
Abot ba? Ayan o. Yan na o.
Dadala, baka makagat ka.
Ayan o. Uh.
Yun. Oh, natusok. Mabuhay pa kaya yan?
<laughs> Nahiwa ng itak.
Natusok ng itak.
Tusok ng itak.
Yung biti mo yan, mabubuhay pa yan.
Buhay pa to.
Oo, ilagay natin doon sa pispan.
Ay, hindi naman.
<laughs>
Buhay pa to.
Buhay pa yan.
Buhay pa yan. Oh, sorry.
Lagay natin sa pispan. Natusok.
Maliliit na ako na.
Yun, meron naman. Meron naman mga kaibigan, isa.
Baka sabihin niyo, maliliit. Napakawala ng pista niya kaya maliliit.
Kinukuha namin yung maliliit kasi yun talaga ang sadya namin para mapambitaw doon sa ano sa pispan. Para pagdating ng mga ilang buwan may maharbis tayo. Ayan. Meron tayong isa nasa timba.
Bakasyon baga. Daming bakasyon ngayong Mayo.
Kasi itong darating na Mayo, maraming bakasyonista rito sa amin sa Bicol. Yan mga hinahanap nila, yung mga alimango.
Oo, ayan.
<laughs> Tanggal ang sipit, di ba? Pambitaw.
<laughs>
Dalawang sipit na tanggal na.
Oh, ito.
Oh.
Oh.
Ayan.
Maliit talaga.
Okay.
Ito talaga yung sadya.
Tama lang yan natanggal ang sipit kasi para mabilis siyang lumaki.
Dalawa na. Hanap ulit, hanap.
Dalawa na tayo. Tama lang yung natanggal yung kanyang dalawang sipit. Kasi mabilis siyang lumaki doon sa ano, pispan. Pagka ganun, natanggalan ng sipit, mabilis lumaki yan. Ah.
Hmm. Hanap ulit tayo, hanap dito sa silong ng ano, bakawan. Pangatlong butas. Sana meron. Para marami tayong
Medyo malaki-laki.
pang ano dun sa ano.
Walang pispan. Alimango lang yung bibitaw.
Maganda yung alimango para magkumpul-kumpulan sila dun sa loob. Magsilakihan sila.
Laki na. Ayun oh.
Andyan lang yan. Andyan lang yan.
Ayun oh. Ayun oh.
Yun.
Ayun oh. Ayun oh.
Yun, lumabas na. Ayun na.
<laughs> Oh, wala ka lang atrasan dyan.
Yun. Bumalik. Mm.
Oh.
Okay. <laughs>
Oh, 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 oh.
Malaki-laki na yan, boy, ah. Baka pwede ng pangsahog sa gulay yan. <laughs>
<laughs>
Hindi, bitawan natin para marami tayong mga ano dun. <laughs>
Na. Ay! <laughs>
Tapang. Lumalaban talaga. <laughs>
Yan.
Malaki-laki na, pwede na pa. <laughs>
Pangatlo. Hmm.
Okay.
Lalaki.
Good. Good shot. Nakatatlo na tayo. Okay, tatlo na.
Ulit. Hanap, hanap. Uto, uto, uto.
Sige, sige, punta mo.
Ako nakita.
Ayan, pang-apat na butas. Sariwang-sariwa pa. Ayan, mga kaibigan. Sariwang-sariwang butas. Okay. Mukhang malaki-laki yan, ah.
Malaki. Putulin na natin tong ano. Itong ano ng mangrove.
Kamayin lang. Kamayin mo na. <laughs>
Medyo malaki-laki. Ano? Nakuha ko na. Hmm. Aday!
Ay! <laughs> Dugo!
Tapang.
<laughs> Dan, tadan! Ayan na, ayan na!
Hmm.
Oh, bumitaw.
Hmm. <laughs> Bumitaw, bumitaw sa kamay. <laughs>
Dan, tadan! Ayan na, ayan na! Oh, bumitaw na yung sipit uli. <laughs> Laki ng sipit, oh.
Hmm, dalawa. Dalawa.
Oh, okay yan, para mabilis lumaki. Dalawang sipit uli.
Ayan, ang laki.
Ito, pwede na pasahog sa gulay yan.
Oh.
Sipit pa lang. Yun.
Babae.
Okay.
Babae siya. Baka may asawa. Pagalitan tayo, kunin natin.
Ayos na yan. Ito, mga kaibigan, panlimang butas. Ayan. At so, meron pang pang-anim dito.
Ang dami pala alimango rito. Ayan oh. Ayan ang pang-anim oh. Mukhang malaki yan oh. Sariwang-sariwang butas. Ayan. Dito muna tayo. Yan, dyan muna tayo. Dito lang muna kami ni Puging Buboy sa tabi mang, ano ng alimango kasi hindi tayo nakakapag-video. Lanin niya dito sa amin sa Bicol, sa Sorsogon. Halos magdamagan ng ulan, wala nang tigil. Panibaha na lang. Kaya swerte tayo ngayon, no? At medyo tumigil ang ulan. Kapag video tayo. Sana, sana. O yun. O ayan na.
Muntik na naman.
<laughs> Umakyat na pala siya.
Muntik na naman akong
Galing. Kusang umakyat.
kusang umaak.
Yan. Ani, anim.
Laki. Ito yung sipit, pang-ulam ni Pay Garong.
<laughs>
Kasi yung katawan, papakawala na sa pispan. Ah, pananim na to. Pananim, hindi, hindi to alimango.
Tignan mo lang kung ano laman yan.
Uy, mga kagat.
Oh. Ano yan? Ay, bungkang.
Hindi to alimango, kulay violet yung sipit, oh.
Oh, masarap yan. Matamis-tamis ang laman yan.
Kunin natin.
Mm. At makas, ano, sahog sa gulay.
Hmm. Pananim.
Yun. Bungkang.
Iba yung kulay, violet, oh.
Violet. Masarap yan.
Hmm.
Yan, oh. Oh.
Kulay violet.
Violet. Masarap yan. Oh. Tawag dito sa amin yan, kalasakas. Okay. Uy.
Hipon. Iba yung laman.
Ano? Ano nakla? Hmm. Kunin mo, boy.
Iba yung laman.
Kunin mo, ano nakla? Masarap yan.
Oh.
Asa na, asa na?
Ayan, oh.
O, yan na, yan na.
Ayan, oh.
Yun.
Oh, medyo ma...
Okay.
Tapang.
<laughs> Marami.
Oh!
Oh, bumalik, bumalik.
Ayun!
<laughs>
<laughs> Hmm.
Okay.
Kain na naman. Tataba nila. Oh.
Yun. Ayos yan.
Ayan, oh, nahuli namin, oh.
Marami na tayo.
Hmm.
Oh.
Ayan pa, oh.
Marami na.
Bilis lang. Hmm. Uy, baba na dyan.
San, saglit lang. Dami kagad.
May.
Yan, dito muna kami dumaan sa gilid ng dagat. Para kung may makita kami butas dito na malaki. Kaso wala. Balik tayo sa silong ng kakahuyan. Iyo.
Kaya ako nagpuro.
Ayan, balik tayo dito sa silong ng kakahuyan. Wala tayong nakita dun sa ano ng hubasan. Malalaki sana pag na doon dito silong medyo maliliit. Tama lang pambitaw sa pispan. Kung sana kumakuha tayo ng malaki, okay sana.
Okay, di ba? Limangon eh.
Tingnan mo, baka limango yan.
Yung liit na to.
Yan. Tayo sa suba. Lawak ng bakawan na ito. Paano yan doon? Hanggang doon, sa dagat. Yun. Yan. Ay na. Oh, nadali ka na naman.
Agat na naman ako ng...
Ayan na yan. Last na yan. Diretso na tayo sa pispan. Oh, yun oh. Ay, nakita ko. Yan. Kasi, nakita ko, gumanyan eh. Wala dyan, nandun, bumalik. Diretso na tayo sa pispan. Makabitaw na yan.
Hmm, ito ba ako ah.
Tambak na sila ron. Dami na nating binitaw doon.
Gusto pang!
Yun. Okay, last na yan. Diretso tayo sa pispan.
Uwi na tayo, uwi. Ah.
So yun mga kaibigan, diretso na tayo sa pispan ni Poging Buboy. Para may pambitaw na tayo. Ten, ten, ten.
Ay, shout out sa'yo, Mila. Ah, ingat ka palagi. Sana makapasa ka sa pag-apply mo ng trabaho.
<laughs>
Ingat ka lang, ingat ka lang.
Ang sweet naman. <laughs> Sana all.
Ito yung ano mo. Kahit minsan galit ka.
Sana all. Ayan mga kaibigan, dito na tayo sa pispan. Ayan oh. Lawak niyan. Puro tilapia ang nakabitaw dyan, saka mga alimango. Magdadagdag ulit tayo ng pangbitaw. Ayan.
Okay.
Bitaw na, bitaw na.
Ito ka na, diyan ka na.
Ayan.
Yan.
Okay.
Pantatlo. Mhm.
Hmm?
Pang-apat, panlima, pang-anim.
Yun. Okay, so alright.
Mm. Ito, hawakan natin ito.
Ayan. Magpakarami kayo dyan. Magsilakihan kayo dyan para may pangbinta kami sa ano.
Ito yung pinakamalaking huli namin.
<laughs> May pambinta kami sa Mayo.
Ito, sabi mo.
<laughs>
Ito, yung mataba.
Bitawan mo yan, boy.
Yan pa.
Lahat na yan.
Yan pa.
Yan. Pati ya.
Ito, may, ay! Baka wala.
<laughs> Pati, pati sana yun, pwede na yun. Okay, so alright.
Uwi tayo, uwi.
Uwi na tayo mga kaibigan. Thank you for watching. Bye-bye. Oh boy, baka may sasabihin ka pa, boy. Wala na.
Ah, mag-iingat ka lang palagi.
<laughs> Sana all na naman. <laughs> Yun, bye-bye mga kaibigan. Thank you for watching.